Maayong hapon sa tanan. Mao ni, mga kaagaw, ang payag-payag nga akong gipagama dinhi sa lote. Mao ni siya, mga kaagaw, ang kinabuhi nga Bukidnon. Mao ni siya, mga kaagaw, kinabuhing Bukidnon. Ang pinaka the best kay, mga kaagaw, ning simple nga kinabuhi ba nga bisan tuod og kuan, awa, bisan tuod og naa ta sa inaani nga ka sistema, at least nga ikalipay ra nato ang maglantaw sa ato ang kuan kining ni ang gihimo nga payag-payag. So mao ni, mga kaagaw, ang nahimo, mga kaagaw. Wala siya, mga kaagaw, kinahanglan bumbungan pa na siya, kung dako pa na siya og kulang, mga kaagaw. Pero kompleto na ang iyang atop, mga kaagaw. Kompleto na ang iyang atop. So duna po daghang mga kawayan o para gisalog. So duna po tay daghan pang mga kahoy, mga kaagaw. So kani mga kahoya, mga kaagaw, bali dunay silingan namo dinhi nga naghimo siya og building concrete. So mao na yung mga gipangdamba sa iyang mga kuan. So iyang gibaligya ni sa kuha, mga kaagaw. Mao nang naa iyang gibaligya ni sa kuha sa igo-igo ra pod, mga kaagaw, nga kantidad. Mao ni siya, mga kaagaw, ang atong nakita karon, mga kaagaw. So, kanang payag-payaga, doon na siya usa ka kwarto. Para daan na pong dapita, inom-inuman po na diha og kuan kini ni ang tuba kuno. Tuba og kini ni ang bahalina. <laughs> Pinisingan dayon og Tanduay <laughs> Red Horse. <laughs> Mao na diha, mga kaagaw. Na wala pa na siya mahuman, mga kaagaw. Pero nakita na to ang kuan. Kita na to ang yang area nga murag kuan pa gyud kaayo kana ganing unsay ngalan na nang sa kuan pa, virgin pa kay nga area na siya, oh. Virgin pa kayo kay ano kanipaan na. <laughs> Ano siya, mga kaagaw. Na tangkal sa baboy, so wala na po yung mga baboy diyan na, mga kaagaw, kay akong ipakuha na nang iyang gi-deliver. So iyan ang gibaligya iyang baboy kay ako namang gipapahawa. Mao na, mga kaagaw. So kita na to ng mga nanglabay nga mga sakyanan, mga kaagaw. To dool ra man kay na siya. Mao na, mga kaagaw. So duna gamay tubig diri, mga kaagaw. Gusto ka mag kuan na daghang mga isda gani oh, nagkisi-kisi gani ang mga isda di ana oh. Mao na.
Didto pa na sa lugar sa Nanginan, wala na, kuha na na siya. <laughs> Ano, mga kaagaw, mo na iyang mga palibot, mga kaagaw. So adunay mga kahoy o ano, mo atbang diri sa area, mga kaagaw. Ano, mga kaagaw. So ato nakita, mga kaagaw, og salamat, salamat kaayo sa pagsuporta, salamat kay tanan. I love you, I love you sa tanan. I love you. I love you, agaw, I love you. Kumusta, kumusta mo tanan diha? Amping kanunay. Kinahanglang magampo kanunay. God bless, God bless sa tanan.